Mga soyo. Ito po yung lagayan ng lubid. Grabe ang pagkatarik nitong bangka na to. Ito yung pinakang storage nila lang si Rizan. Ayan oh. Oh, diba? Ganda. Ayun oh. Allah! Tarik na tarik. Ito po ay 12 feet ang taas galing dyan sa flooring, dyan sa taas hanggang doon sa may kasko. Yo, what's up mga kasoyo? Isang magandang araw sa ating lahat. So ayan, muli ko pong binisita itong fiber na bangkang pamiwasan. So medyo matagal-tagal po tayong hindi nakabisita dito. Ayan, nagkataon naman na walang gumagawa dito ngayon mga soyo, nag-alis daw. Pero tuloy pa rin natin para makita natin yung mga pagbabago dito sa fiber. Ayan, unahin muna natin ito sa baba. So ayan, okay na yun dito. Pagdating naman dito sa taas mamaya mga soyo, akyat tayo mamaya sa taas. Tingnan muna natin dito sa gilid kung anong mga pinagbabaklas nila dito. Ah, ito yung fiber board na hinulma nila oh. Nakasigo na ito. Baka dito yun sa kwan, sa taas. Lalagay dito ah. Sa gilid. Maraming drum na rin dito mga soyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Baka mahigit 20 na ito mga soyo at yung iba na doon pa sa kabila. Ayan. Ito lang po yung pagtatapal nilang po mga soyo. Yung sa bawat agwat ng kuha nila, yung space. Kasi ito mga kasoyo, wala pong ginagamit dito ng pako. Kaya ganito po siya, tinatapal-tapalan lang po ng fiber mat at yung resin. Ayan oh. Ayan. Ito may baak to sa gitna. Ito. Ito lang po ang pinatapal nila. Ayan, yun lang po yung pinakantakip nila. Tapos ito ay gagrinder rin, pakikinisin katulad nito. Pagka-grinder rin, tapos ay mamasilyaan nila yan na may yung kusot na tinutunaw nila doon sa kuan, yung toner. Ayan oh.
Lalagyan nila ng kanto. Ewan ko lang kung paano ang pintura nito. Hindi ko pa po naitanong to kung ito na po yung pintura niya, ang kulay niya, o lalagyan pa ito ng pinakangkuan ng pintura pa. Pero wari ko hindi na siguro pipinturahan to. At gawa ng parang ang pintura naman hindi nakapit dito, baka mabaklas lang dahil ito po yung makitab ay oh. Makitab siya. Baka hindi po kakapit ito siguro ang pintura kung ano mang klaseng pintura siguro. Yan. Siguro may pintura din siguro na kakapit ito, pero di ko po alam kung ano pong klaseng pintura na para kuan dito. Maganda siguro yung spray. Yung kuan siguro, yung sa pangkotse. Pwede siguro dito. Ano, ito pong kanya oh, roda masuyo. Ito lang po yung nagpapahaba dito. Simula dyan. Ayan. Yung sukat yata ng roda nito na parang nasa kuan. Nasa 20 o 30 feet ang haba ng roda. Ito pala ang po yung roda pala ang to mga kasuyo. Ayan. So wala dito sa ilalim ng kasko. Ang kasko nito hanggang dito. Yan. I-review ko lang po ulit sa mga baguhan po natin. Ito nga po yung kasko nito, yon hanggang doon. Ang kasko nito ay nasa parang nasa kurintahan ang haba. Ang lapad nito mga kasuyo ay hindi ko lang po alam kung anong lapad nito sa kuan, baka parang 36 yata ang 36 inches yung lapad dun sa pinakang kasko. Yung buka. Kaya pasyal tayo dito sa unahan bago tayo aakyat. Ayan, ito po yung kuan mga kasuyo. Ito po ay 12 feet ang taas galing dyan sa flooring, dyan sa taas hanggang doon sa may kasko. Ayan, 12 feet po ang taas po nito mga suyo. Ito. Nagawa na rin pala sila ng andamyo doon, oh. Ayan, ang andamyo napakataas. Halos nangalahati na doon sa niyog. Yung dulo ng kuan. Eh, grabe. Baka ang siguro ang sukat ito mga suyo. Sa estimate lang natin ha. Estimate ko lang galing dyan sa lupa hanggang dun sa may parang niyog na yan. Abot po siguro ng mga kuan yan. Mga 30 feet.
Mga 30 feet ang taas dun sa may dulo ng pinakang dulo ng itong roda. Papunta doon sa dulo. Grabe, napakataas talaga. Panglaban talaga sa alunan to. O, ayan. Okay, sige. Akyat tayo. Makita rin po ninyo yung pinagbago dito. Wala nga tayong matatanong dito. Wala tayong makakwentuhan dahil wala po sila kuan, idol. Si Master Fiber TV pala ay shout out nga pala, nasa kuan sila. May project sila sa Patnanungan. Patnanungan ba 'yon? Ay, sa Jomalig. Ayan oh. So ayan. Walang gumagawa ngayon dito. Baka namili siguro sila ng materyales. Baka nagluwas ng Maynila sila Boss Alan. So ayan, ang lapad pala nito mga soyo ay 16 feet. Ang lapad nito. Ang haba nito mga kasoyo ay parang 100 mahigit. Hindi ko lang po maalam kung hindi ko lang po maisakto kung kuan, kung yung exact na sukat nito, yung haba. Ayan, dito nakapwesto yung makina. Ayan. Diyan nakapwesto yung makina. Dito gagawin pa ito ng bodega. Yung may pitak-pitak na isa, dalawa, tatlo, bali tatlong bodega pa raw ang lalagay dyan. Ayos, itong kamarote, may dingding na rin yung kamarote. Ayan oh. Grabe ang pagkagawa, no? Grabe pagkatibay ba ng fiber. Mapapansin natin masuyo, wala na pong pako-pako yan, oh. Talagang halos pinagkuha lang siya, dugsong. Pagka nagkadugsong na yan ay kapit na yan. Ayan, itong fiber board. Ayan, oh. Ito pong ilalim na ito mga soyo, dyan sa mga kumakapit sa ligason. Yan po ay 7 patong. Ganun po katibay. Pang malupitan. Kaya sabi din ng nagko-comment nung kuwan mga soyo, nung nakaraang mga video ko dito, ay yun nga, walang pako daw, baka daw bibitaw. Siyempre nakakapangamba nga naman talaga pagka walang pako ang isang, kasi kadalasan sa mga bangka pinapakuan talaga yan, hindi nawawala ang pako. Ayan, oh. Yan, ito lang nung nagdudugsong. Pero siyempre yung kahoy pinapakuan. Pinapako yan. Tulad yan, oh. Mga may pako yan. Yan.
Mga may pako yan. Pero yung pagdating sa fiber na pagbabalot, wala na po siyang pako katulad nitong fiber board. Wala na po siyang pako. Basta tay pinakang niyayapos na lang siya nito. Niyayapos siya ng fiber mat. Kumbaga tinutunaw lang po yan hanggat sa magpanag po sila. At yun lang po yung pinakang kapit niya. Itong fiber mat, yan. Yan po yung fiber board. Ito yung pinakang pangsarado para kumapit. Ayan lang po yun. Wala nang pako-pako yan. Sila naman idol na gumagawa dito, yung mga nangungontrata. Kumbaga danas na rin po nila. Kumbaga subok na yung kanilang paggawa, ang quality sa paggawa ng fiber. Kumbaga marami na dito silang nagawa na bangka. Pero first time nilang gumagawa ng gumagawa ng bangkang pamiwasan. Kasi halos na nagagawa nila mga kasuyo ay mga kuwan lang po, mga passenger boat, yon, mga pampasaruan ba dito sa amin, sa papuntang isla. So ayan, ito yung unang kuan butas. Ito yung unang bodega. So dito, ayan, pangalawa. Ayan. So sa mga hindi pa nakapanood mga soyo dun sa kuan natin, dun sa unang video natin dito na pagsasalpak dito, may kwanto, may palaman. May palaman ng urethane foam. Yung sa parang sa refrigerator. Ayan. Ito. Ito yung urethane foam na pinapalaman dito. Sa bawat singit-singit niya, pinapagitnaan. So bale ito, naka-double wall to mga soyo, yan oh. Naka-double wall yan. Ayan, pinapalaman lang sa loob, tapos sinasaraduhan. Ayan na yon. Kagandahan dito sa ganitong fiber mga kasuyo, ang bodega ay kuan, matagal matunaw ang yelo kaysa doon sa plywood lang. Napaka kuan na, ganda talaga. Subok na sa RSG yung kakumpanya nito, yung laging nalaot. Subok na nila, napaka kuan daw, tipid sa yelo. Hindi sila nagre-re-ice ng nagre-re-ice. Ayan, dito tulad ito masuyo, dito na tayo sa pangatlong butas. Ayan. Medyo madilim lang. Nasaraduan na nila to. Yung katulad nito. Yung may pitak-pitak, yan, pitak-pitak. Ito po ilalagyan ng urethane foam. Pagkalagay ng urethane foam, saka yan papatungan uli ng fiber mat. Nasa haplasan na yan. Hindi ko lang po alam kung anong kuan dito, technique nila sa flooring. Kung fiber board ba ang ilalapat, diretso fiber board. Tapos sasaraduan na lang yung bawat awang dun sa gilid-gilid.
Subaybayan natin ito mga soyo kung paano sila paano sila maglagay ng flooring dito. Kung fiber mat ba ikukuan o yung fiber board na lang ididiretso. Kung anong paraan nila. So bali nakatatlong butas na sila. Yan, isa, dalawa, tatlo. Yan, nalagyan na ito. Pero papatungan pa ito. Lalagyan pa nila ito, dudublihan pa yan. Kasi parang nakaisang patong pa lang ayo. Yan. Medyo manipis pa. Papatungan pa ito. Yan. Pero yung ilalim nito mga soyo, fiber board to. Yung ilalim. Tapos yung fiber mat ang kinakapit. Yan. Kumbaga hakab na hakab siya. Yan. Ito yung pang-apat na butas. So ito naman yung panlima. O, di ba? Limang bodega to. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung dalawa pa lang ang hindi pa nalagyan dito ng fiber board sa ilalim. So ayan. Ito po yung kaka-estimate ng mga soyo ng kuan. Ng 200 plus bloke ang kargada nito. Malalaman natin to pagka ito'y lalaot na. Para makuha natin. Okay. Dito tayo. Ano kaya? Dudulas tayo dito. Oops. Ayan oh. Grabe. Tarik na tarik. Baka mahulog tayo dito. <laughs> Ayan oh. Ang mga soyo. Tatakot ako. Baka madulas tayo dito. <laughs> Grabe, napakatarik dito. Ayan oh. Yay. Kakatakot. Hindi daw. Testingin natin. Hindi natin masusubukan kung hindi tayo titesting. Kapit dito. Uy, nauga. Yay. Ayun oh. Allah. Tarik na tarik. Ingat tayo dito, baka tayo mabulsot. O, ayan mga soyo. <laughs> Nakaupo lang ako dito. Ba tayo nadaos-dos dito ba oh. Ayan. Yay. Parang nalulula na ako. <laughs> Ba tayo? Wala pa man ding kapitan dito. Walang kakapitan. <laughs> Ikado, madulas ba? Diretso tayo dyan sa manhole. Patay tayo dito. Ayan o, manhole mga soyo. Ito po yung lagayan ng lubid. Grabe ang pagkatarik nitong bangka na to. <laughs> Karating tayo doon sa dulo. First time ko nakaakyat dito mga soyo. Baka magdire-diretso ang slide natin ay.
Ayan oh. Yan, tinatabunan lang to ng panmasuyo para hindi maistakan ng tubig pagka umulan. Gapang pag-ong tayo dito. Delikado. Baka tayo biglang mag-slide tapos shoot dito sa loob ay tapos ang ating kinabuhi. Oops! Yan. Ang parang pagkakaalam ko masuyo ay sa isang lata po yata ay yung kuha nila. Pag naubos yung isang lata na resin ay 10,000 yata ayun o 1,500. Hindi ko na matandaan. Ano ba yan? Nagbibigkas-bigkas naman ako ng kuan. Hindi naman pala tukoy. Nakalimutan ko na. <laughs> Kalimutan ko lang. <laughs> Basta't ganun po, pakyaw sila masuyo, pakyaw. Sa isang lata, per lata sila, isang ganyan. Tapos yung sa drum, parang pagkakaalam ko ay 35,000 po ang kanilang pakyaw pag naubos ang isang resin. Yan. Sa maghapon nga ay parang nakakuha sila eh. 10 lata sila pag tuloy-tuloy ang trabaho dito. Yan, 10 latang ganyan. Kung halimbawa po ay 1.5, ay di magkano na yon sa 10 lata? 15,000. Sa 1.5, sa 10 lata maghapon, hindi naka 15,000 sila. Labor lang po yun mga kasoy, labor. Yung materialis, sa may-ari na po yun. Kumbaga yung kanila ay labor laang. Ayan o, medyo sari-sariwa pa. Kahapon siguro nagawa sila dito. Yan. Walang tao tayong makakausap dito at baka lumuwas na siguro sila. Bibili ng materialis. Yun. So, paano masuyo? Tayo ibababa muna para ipakita ko sa inyo yung kuan, overall dito ang kuan. Makita natin ang overall ng porma ng bangka. Yan, ganito po yung kalaki. Ingat-ingat tayo dito. Isang pagkakamaling hakbang mo dito at nabulsot. Lagapak. Buti sana kung sa baba ang punta, ay kung diretso sa langit. Patay tayo. <laughs> Ayan. So, sa mga tatanong po, ay comment down below lang po kayo dito sa ating video. Libre po ang tanong para sa susunod nating pagpunta rito ay pwede nating sagutin yan. Baba muna tayo.
Mga nire-repair rito mga puwitan, mga nabaklas. Eh, mamaya pala mga soyo, papakita ko sa inyo yung fiber na pinagawa ni Boss Alan dito. Kumbaga ay fiber sa storage ng sirisan. Para pagka yung mga mangingisda ay paglagay ng kuan, hindi magbabaon na sila ng konting yelo, hindi masyadong natutunaw. Maganda talaga ang fiber. So, ayan. Sa labas. Ito. Ayan. Baka minsan pagbalik natin ay meron ng dingding yan. Siguro una lang nila yung kuan, inuuna lang nila yung flooring doon, yung sa storage. Pakataas nito. Grabe. May tinaas palang bangka dito. Ayun yung isang fiber na ang kuan niya, trusses ay bakal. Hindi, walang ginagamit po ng kahoy dyan. Yung sa isa. Oh, di ba? Ayos. Yung mga kung ano, sirisan na buti-buti kung tatawagin. Ito ay galing kuan to. Siguro sa Mati, Surigao dyan. Mga ganyan ang sirisan. Tipid yan sa kuan. Tipid sa space sa bangka. Maski pag dikdikyan mo yan ay makadami. Ito lang, mabigat yan. Ayan, punta tayo doon mga soyo. Papakita ko sa inyo yung storage ng mga sirisan bago tayo magtapos. So ayan, ito. Ito yung pinakang storage nila ng sirisan. Ayan oh. Oh, diba? Ganda. Para lang siyang kuan. Parang yung sa kuan, yung ayan, mga kuan, oh. Nakasalpak siya tapos may foam dito. Kumbaga sinasalpak lang siya. Kurintahan ito. Ang laman, kurintahan niya. Ayan, dito paggawa nila ng kuan, plantsahan. Dito sila gumagawa, dito sila naglalatag. Ayan, ito yung pinakahulmahan nila ng fiber board. Ayan. Ayos. Pagka tuklap niyan, kuan na yun. Makinis yung ilalim, pero magaspang yung ibabaw. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video mga soyo. Salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Ayan.